Doc, how about naman yung proper conditioning po sa mga, siguro in all levels po ng mga estudyante or kahit yung mga magulang din po natin. Paano po yung pag-condition and preparation po sa back to school nga po?
Okey, siguro kung sasabihin mo pagdating sa pagtulog ano, hindi ibig sabihin na talagang kailangang ipa-practice mo na maagang matulog dahil kasi yung mga bata kahit maagang matulog yan, automatic 'pag may gadgets yan gigising at gigising yan sa madaling araw.
Hmm. Hmm lang.
Pero magugulat magugulat ka gano'n ka-resilient yung body clock ng mga bata na halimbawa de twenty-eight kahit gabi pa yan natulog, kinabukasan 'pag ginising mo dahil kasi alam na eskuwela, automatic, eh, gising yan, gising yan, parang gano'n.
Mm. Mhm. Gising, gising na.
Pa tapos de and then siguro one thing, you have to make it a point na bilang isang magulang or guardian, yung assurance ba na, ay excited excited ka dapat sa school, ganyan-ganyan.
Hmm. Mhm.
And then no pressure na hindi sasabihin, "Oh, kailangan na pag-uwi mo rito may star ka,
Time.
Yes, oo nga yung
one hundred ka,"
Ah.
pressure din talaga, oo.
or yung gano'n. Kasi iba dun naaano, eh, dun nadadali sa kaya parang grabe yung expectations at saka yung possibility for frustrations na, naku, baka mamaya magalit na naman.
Mhm. Mhm.
'Di ba kaya nga kahit sa mga yung mga different contest sa mga bata, ang hirap dahil kasi grabe yung motivation tapos 'pag natalo papagalitan.
Mhm. Yes.
Yeah.
Imbes na imbes na ipe-praise mo, "Ay, you did a good job dahil kasi ano na oh, sumali ka, natapos mo yung ano, yung portion, yung talent portion or kung ano man."
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero ang nangyayari, instead na i-consider na achievement, nagiging iba pa yung dating na parang parang, "Ba't ganyan, ba't ganyan yung nagawa mo?"
Mhm.
Parang,
Kailangan gan'to
Hmm.
oh, parang nasisisi pa.
para ma Dok, may nabasa ako tungkol dun sa mga gano'ng parents na sinasabi ang tawag daw po dun yung hyperactive parents, totoo tama po ba yung term na yun para sa mga gano'ng magulang na parang gusto nila maging achiever talaga o parang gusto nila overachiever yung mga anak nila.
Nag-e-excel.
Meron po bang condition may tama po bang diagnosis sa gano'n?
Oo, may mga may mga gano'ng klaseng magulang. In fact, may mga magulang na ang tawag nga 'di ba, yung ano, mga helicopter, ah,
Helicopter.
Helicop mhm.
helicopter parents kasi sobrang tutok. Yung bang parang lahat na lang ng galaw, o "Ay, bakit ganyan?"
Hmm. Mhm.
Parang iko-correct.
Yes, mhm.
Tapos, eh, sabagay kar- karaniwan 'yan sa mga stage parents na talagang parang yung alam mo yung mga konting mga gano'n na mga mata pa lang, eh, parang
<chuckles> Hmm.
<chuckles>
ano,
Bawat kilos talaga naka-ano.
Oo, pinapansin.
<laughs> may mga may mga talagang yung mga yung 'pag ano na sasabihin mata pa lang, eh, matatakot ka na dahil kasi baka mamaya, eh, yung mga ma- magugu- kaya nakakalungkot dahil kasi, ah, hindi lang siya stressful, kung hindi yung talagang puwedeng mag-cause ng anxiety, 'yan na nga.
Mhm. Mm. Mhm.
So, magbi-build up yung anxiety na 'yan tapos nenerbyusin, magpa-palpitate yan, tapos kung minsan talagang magugulat ka na lang na sa sobrang takot hindi na nakakapagsalita or nakakapag-recite sa klase.
Mhm. Ay, okey.
Yeah.
Kasi minsan Dok,
May mga gano'n.
Nadadala nila.
nagle-lead pa yun para mandaya sila minsan. Kasi parang natatakot sila na, "Ay kapag may mali ako, yari ako pag-uwi."
Oo, ma
So, yung iba nagiging dahilan yun para mandaya na sila, mangongopya na sila.
Oo.
Ay, totoo yan, totoo yan. Dahil kaya ang dami, ang daming pupuwedeng ah, kaakibat na talagang stress sa isang estudyante.
Hmm. Mm.
Siguro 'di ba ang palagi natin sinasabi 'pag pumasok ka sa eskuwelahan, aral lang. Tapos kung ano lang yung kaya, hindi yung talagang yung sinasabi nga natin, ah, aabot tayo sa puntong mag-cheat.
Mm.
Tapos yung pati pagsisinungaling natin na bigayan na ng card pero hindi ka pa rin
Oo.
Nagsasabi, oo.
oo.
Ayan.
Um, naalala ko pati paggawa na ng ano, ng excuse letter dati ano, eh, may gumagawa talaga ng ano, eh, 'pag magagaling mag-English yung ibang classmates sila yung gumagawa nun, eh, tapos may pipirma
Mhm. Mhm.
May pipirma.
na, oo, may pipirma.
Gagayahin yung pera.
Tapos eh, gagayahin yung pirma. Tapos pati yung sasabihin natin na bigayan na ng card tapos hindi nagpunta yung teacher dahil kas ay hindi nagpunta yung parent dahil kasi ano, ayaw sabihin ng anak dahil kasi alam na mababa yung grades, so yung mga gano'n.
Ayaw sabihin ng anak.
At, ah, sa panahon ngayon, lalo na nitong ano, actually nitong from two thousand sixteen up to the present, alam mo may mga ano, eh, may mga reported cases ng ano, suicidal attempts tsaka suicide because of frustration sa grades.
Hmm. Yes, mm. Nafu-frustrate talaga sila kasi nga
Anong age group po ito?
Actually, yung isa na talagang recorded dito sa'tin ten years old yung nagpakamatay because of oo, na because of the grades.
Pinakabata po 'yan, ten years old. Oo, grabe 'di ba, ten years old isipin
Oh.
Tsaka maiisip mo sa gano'n, paano anong ginagawa ng magulang, bakit gano'n yung naging thinking nung bata, 'di ba?
Oo, okey, ah, 'yan isa 'yan. Tapos meron pangalawa na dati hindi naman kahit sabihin mong, ah, underprivileged yung ano, yung social status ng isang, ah, mag ng isang pamilya, hindi naman nagiging problema yun na mag-a-attempt kang magpakamatay dahil sa sobrang kahirapan.
Mhm. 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 Yeah.
Pero ngayon may mga gano'n na rin, na dahil ba sa tukso na hindi ka nakakabili ng ganito, hindi ka nakakabili, very frustrating din sa ibang mga bata.
Mhm. Mhm.
Kaya talagang may mga reported na cases of depression and and at the same time suicidal attempts dahil kasi nga sinasabi na hindi hindi kayang makapasok sa eskuwelahan kasi kulang sa gamit o lalo na nung panahon ng COVID na yung kaya nagmom "Ay kaya ka modular kasi wala kang internet, eh."
Mhm. Financial problems. Mhm.
'Di ba yung mga gano'n?
Hmm, may mga ganyan ano
May
Gano'n pa.
po eh.
mga gano'ng panunukso na, eh, siyempre para sa isang bata na, "Ma bakit wala ba tayong ano, ba't hindi ba talaga pupuwede?"
Mhm. Ah. Mhm.
<chuckles> Yung
Mm.
Dok, naalala ko po kasi dati nung nung college ako meron kaming student evaluation.
mga tipong gano'n.
Tapos dun sa evaluation po na yun parang isi- i- iche-check namin kung ano ba yung mga kung sakali may mga issues kami, kunyari meron po ba kaming weight issues, ganyan. Kung ano ba yung mga parang factors po siguro na pwedeng makaapekto dun sa studies. Tapos isa po dun sa mga, um, pwedeng i-checkan yung something na problem with the family, kung single parent ba, ganyan.
Oo.
Ano po ba yung effect ng gano'ng klaseng, ah, dyna- ah, family dynamics sa mga estudyante? Kunyari may may ano pong diperensiya kapag buo yung pamilya sa isang solo parent na anak?
Yun siguro ang nagiging problema natin kasi we always discuss lalo na 'pag 'Pag ano ha, 'pag bata ha.
Mhm.
'Pag ti ah, kasi ngayon, ah, naalala ko kasi dati 'pag sabi, "Please bring a family picture ng
Ay.
Ay, oo.
pamilya mo." 'Di ba parang gano'n, patay. Ah, sabi si ano ano yung family picture kong lalagay?
Sino yung dadalhin? Mm.
Actually naging ano 'yan, naging usapan 'yan dun sa sa ano, dun sa sa public school kasi nag-aaral yung mga alaga namin gano'n.
Paano na. Opo.
Tapos sabing gano'n sa'kin, "Tita Camille, anong lalagay ko?" Papa-picture tayong lahat.
Hmm.
Nagpa-picture kami, kasama kami.
Grupo as in lahat po.
Kasi para sinabi na kumpleto pa rin kami kahit na o tapos hindi na sila magque-question, a- alam na ng teacher siguro kung papaano iha-handle yun.
Mhm. Mhm.
Yun yung point dun na 'pag sinabi natin, "Eh, ba't wala yung nanay, ba't wala yung tatay?"
Mhm. Mm.
Mhm.
Hindi ko naman puwedeng alangan naman sabihin ko, sasabihin mo O F W, O F W yung nanay mo kaya wala kayong picture kasi matagal ng ano, parang ano, ba't mo kailangan mag oo, ba't mo kailangan magsinungaling, 'di sabihin mo yung totoo.
Mm. Mhm. Ang hirap i-explain pa, oo.
Single parent po yung nanay ko, pero nandun po yung lolo ko, nandun po yung lola ko, may uncle ako, may ano, kaya ganito po yung binigay kong family picture.
Ayun. Hmm. Mhm. Mhm.